Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. So for today's video, day, ay isi-share ko sa inyo ang part 2 ng TESDA training for domestic work para magka-NC-II kayo. So lahat ng gustong mag-abroad, Middle East or Hong Kong ka man, ay dadaan dito. So kung isa kang nanonood ngayon na first timer ka, so swak na swak to sa inyo. So this is the part 2. So ano ang topic natin for today's video? How to operate automatic washing machine. So ayan, day. So bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, ako pala ay gumagawa ng mga videos about journey pag-a-abroad as first timer dito sa Hong Kong. Sinishare ko kung ano ang mga natutunan ko bilang first timer domestic helper dito sa Hong Kong. Kung gusto mong, kung may balak ka mag-apply abroad, so don't forget like and subscribe my channel para lagi kang updated sa mga bago kong upload. So kung may mga tanong ka, you are free to comment there so I can answer it. Mas maganda nga magkakaroon ako ng panibagong content. So ayan, let's go to our topic for today. So lesson number 2. How to operate automatic machine. So take note, die again, banggit ko na yan sa previous vlog ko sa part 1. How to cleaning bathroom and toilet. So sabi ko nga sa inyo, lahat ito ay step by step, die. Kailangan nyong maipakita sa assessor trainer nyo. So disclaimer lang po, ang mga sinishare ko po sa inyo ay based lang sa naging experience ko at mga natutunan ko during training ko po. So ayan, iba-iba po ang mga experience talaga kasi iba-iba ang training center, iba-iba ang trainer. Then kahit same nga tayo ng training center or trainer, iba-iba pa rin, day, ha? So ito para magkaroon lang kayo ng idea kung ano ang gagawin, ano ang mangyayari pag kayo na ang sumalang sa training TESDA. Ano ba yan? Nalubat man akets. So, naputol, day, kay nalubat. <laughs> So ayan, day, let's start na. Ano ba tagal-tagal mo naman, day? So, first procedure, check the voltage including wire and socket. So kailangan nyo talagang ipakita na chinek yun. Chinek nyo yun, ha? Before you saksak the plancha. So, yan. So, check the voltage including wire and socket. Water supply. Pakita nyo pa rin na chinecheck nyo. Including hose and fault kasi baka maybe some bite of the rat. So, it will be caused by short circuit, something like that. So, that's why they need you want They need you double check the wire, so you just follow their, you know, guys, ituturo naman ito sa inyo ng instructor or trainer nyo bago kayo mag-actual nito. So, again, check the voltage including wire and socket. Check the water supply, including hose and faucet. Faucet? Oh, kasi Bisaya tayo dahil hindi tayo sure. <laughs> Pot detergent. So, depende ito dahil sa inyo, ha? So, take note. Kailangan, isusort nyo muna yung, depende sa kung paano kayo tinuruan ng instructor nyo, kung ano ang pagkasunod-sunod. So, take note dahil sa pagsusorting ng damit, ha? Puti sa puti, decolor sa decolor, yan. Usually naman ay ginagawa naman natin to sa reality, sa totoong buhay natin. Then, may mga different kinds of clothes. Wow, English ka tayo day ngayon ah. <laughs> Wala kasing mga amo day. So, puti sa puti, decolor sa decolor. So, may dito sa Hong Kong kasi for weather, winter, summer, autumn, spring, like that. So, meron silang wool na types of clothes for winter siya, day. So, ituturo ko sa inyo kung ano ang madalas na ginagamit ko dito sa Hong Kong. So, ayan. Kung na-separate mo na yung mga damit, so ilalagay mo na yung damit sa washing machine, then put detergent powder. Kung puti man yan, maglagay ka ng bleach, Downy if needed. Then, close the cover of washing machine and turn on. Then, isi-sit up na natin ngayon, day. So, iba-iba ang ating nai-encounter na washing. So, noong ako, day, sa training center, iba din yung washing na ginamit. Nakapatayo. Yung parang normal lang sa atin, patayo. Then, nung nandun na sa training center is automatic na siya. Yung, di ba yung sa training center is ganyan yung bunganga. Then doon sa assessment na, nakaganyan na. No, iba yung function niya. Iba yung mga dudot-dutin nyo doon. So, kailangan doon, day, sa mismong training na, sa assessment na, day, kasi baka in case man na iba yung pinagpraktisan nyo na washing, tulad ko, hindi ako familiar sa mga ganitong washing kasi alam nyo naman sa probinsya, di ba? So, Kailangan, day, ang technique, day, para kailangan natin pumasa talaga ta sa TESDA, day, ha. Pag nandun ka na sa final assessment na, day, ha, kung halimbawa iba man ang washing na kaysa sa trainingan nyo. So, kami kasi noon ay nakapila kami, di ba? Watch ka talaga kung ano, magmasid ka na talaga, focus ka talaga. Kung nakapila ka na para sa washing, din yung nauna sa'yo, titingnan mo kung ano ang pinagpipindot niya doon. Kasi ang trainer, ang assessor doon, ay titingnan ka na lang kung paano ka maglaba. So may mga question doon na meron siyang itatanong sa'yo na, ewan ko kung same ang mga tanong na itatanong niya. Sa akin kasi, day, kung halimbawa daw may dugo ang labahin, yung lalabhan mo, ididiretso mo pa ba daw agad sa washing? Ididiretso mo ba paglaba sa washing? So, buti na lang, day, nakaisip ang lola niyo. So, ang sabi ko, day, no. So, imagine niyo na lang kung ikaw yung nandun na ano ba gagawin mo? Halimbawa, may dugo, may nireglahan yung lalabhan mo or panty or something na damit dyan. So, ang nasagot ko dun, day, no, I soak it. I soak it. Oh my God. <laughs> So, sabi ko, ano na lang natin, day, kayo na mag-English, kay magkabalik-balik pa tayo dito. So, sabi ko, "No ma'am, I need to soak it with detergent or something, hot water and lemon. So, easy to remove the stain, blood stain." So, yun, pumasa ako, day. Buti na lang, day. So, sa mga pinipindot-pindot ko dun, day, yung nauna sa akin, day, tinitingnan ko na siya paano siya nag-start. Tinitingnan ko na siya kasi ang gagawin nyo doon sa assessment, day, pipili, di ba, may kunyari may naka-prepare, nakahanda na doon na mga labahin. So pipili ka na lang kung ano ang gusto mong labhan. So ako, pinili ko ang puti. So wala naman silang bleach na nakalagay doon, isang Downy lang at isang liquid soap. Soap, soap. Basta yun na yun. Basta sabon, hindi sabaw, ha? <laughs> So, dalawa lang naman yung available doon, so hindi na ako naglagay ng bleach. Then, kung paano ko in-start, then pindutin nyo ng start, di ba? Kung halimbawa, na-check nyo na yung check the voltage, the socket, something like that. So, nauna na yun ha, pabalik-balik ka man, day. So, Ito na, magse-set up na kayo. Wash or rinse. Dito, Day, bigyan ko na lang din kayo ng tips yung madalas ko na ginagamit dito sa Hong Kong. So, synthetics para sa mga damit ng adult. Synthetics, 30 degrees lang. Then, delicates naman para sa mga damit ng bata. Delicates, 30 degrees also. Kung wool naman yung lalabhan nyo, WOOL, hindi po WLL, WALL. Basta intindihin nyo na lang yung pagka-English ko kay Bisaya man ni Day. Kung wool naman, Day, may pipindutin kayo doon na para din sa wool. Pindutin nyo lang doon. So, matic na yon. Then, 20 degrees lang siya kasi medyo maselan ang wool na sa paglalaba. Kasi pag mainit na mainit yung tubig na set nyo doon, kung hindi mo na ko, day, sira yung damit, day, sira. Tapos, then sa spin feed naman, day, ang chinuchoose lagi ni ma'am is 1,000. Then, bihira si amo gumagamit ng hot water. So, laging cold. Kasi ang hot water is nafe-fade daw yung kulay ng damit, sabi ni amo. So, yun, huwag kayo mag-alala pag nandito na kayo, tuturuan naman kayo. Kung halimbawa, in case man na, paano kaya to, pwede kayo magtanong. Hindi masama magtanong. Mas maganda magtanong. At least, alam mo yung ginagawa mo. Wala kang iisipin na, ala, tama ba itong ginagawa mo? Hindi ba ako papagalitan ito? So, better na magtanong ka, day. Walang masamang magtanong at walang bayad. Then, press mo na ang start. So, ayan ang step by step sa TESDA training. So, depende po ha, yung gagawin nyo dito sa training center at mangyayari doon sa assessment kasi bukod yan eh. So, sa training center is doon ka nagbayad ng 18,000. So, lahat ng turo sa inyo doon, i-follow nyo lang. At sabi ko nga sa inyo, kahit parang hindi naman kailangan gawin, ang kung ano ang step by step na tinuro sa inyo, yun ang gawin nyo. Ha? Para hindi sayang ang bayad natin, day! Ha? So, ayan lamang for today's video, day. Kung bago ka pa lang sa channel ko, so kung hindi nyo pa napapanood ang part 1, How to clean a bathroom and toilet, you can watch this. And my previous vlog about sa personal experience ko sa training center na, day, meron din ako niyan. Ayan. So, ayan lamang for today's video, day. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget like and subscribe. So, lagi kang updated sa bago kong ipopost sa mga bawat chika and parang diary ko na lang din as a helper dito sa Hong Kong. So, see you next vlog, day! Bye-bye!